Mahal pa rin kita. Bakit sa layo ko pa kita minahal muli?
Wow! Talaga nga naman ang pagkakataon. Andun siya, nakaupo. Hawak ang phone, malamang scroll ng scroll. Eto naman ako, parang ninja. Pasulyap-sulyap sa kanyang ginagawa. Magpapapansin ba ako? Lalapit ba ako at mangangamusta? O hahayaan ko na lamang? Ang hirap. Nauwi na lang ako sa mabilisang tanong sa sarili. Magiging sibil ba ako o magpapakatanga? Huminga ako ng malalim. Humigop ng lumalamig kong kape. Inayos ang aking pagkakaupo. Sabay yuko. Yee! Nasabi ko na lang sa sarili ko. Sumulyap ulit ako. Iniisip na baka isipin niya na babaliw na ba ako. Walang reaksyon. Busy siya sa kanyang phone. Ni ang higop ng kape, hindi niya ramdam. Ako naman, nababaliw na kung ano ang gagawin. Huminga ako ng malalim. Tumayo mula sa kinaupuan. Oras na para umalis sa lugar na ito. Kahapon, naisipan kong magkape malapit sa lugar ko. At nakita ko siya. Si Dante. Andun din, nagkakape. Malapit lang din siya dito. Feeling ko. Oo. Naglakad lang yun papunta sa kabilang side. Hindi siya dumaan sa street namin. Hi. Lalim ng iniisip mo, girl. Ang sabi ni Frederick, kaibigan ko. Negosyanteng Bex, may-ari ng mga partition units. Okay naman, girl. Salamat nga pala sa pagkukwap sa akin ha. Walang anuman, ikaw pa ba? Pero girl, grabe story mo. Yung tomboy lumipat sa may lawit. Natural selection yon. Prangka talaga tong girl na to, ang aking nasabi.
Nagkape kami. Nagkwentuhan. Gabi na, day off din bukas. Plano niyang ilibot ako. Girl, sumama ka sa hangout ng tropa. Mga negosyante rin yon. Meron dun single, may lawit nga lang. Parang ayaw ko na masaktan, girl. Ito na ata kapalaran ko. Hala ka. Hahatakin kita one day. Baka maisipan mo rin magnegosyo. Suportahan ka namin, Eli Spirit. Buset talaga tong girl na to. Kinabukasan, holiday pa rin. Tumambay lang ako sa bahay. Yari ka. Sigaw ko sa screen. Walang magawa, naglaro ng video games. Sanay na ako sa ganito, bahay lang. Tahimik. Pero kapag nagyaya ang grupo, lagi naman akong sumasama. Biglang tumawag si best friend. Napindot ko agad ang phone. Nahulog pa. Hindi ko narinig yung unang sinabi niya. Pero nung natapat sa tenga ko, oo, pupunta ako. Hindi ko na narinig ang context. Basta pumayag na lang ako. Tila nagmamadali rin siya. Nag-message ako kung may kailangan ba akong dalhin. Wala, sagot niya. Kaya bumili na lang ako ng gusto ko. Dumaan ako sa Mall of the Emirates. Naghanap ng matamis. Traffic pero sa parking, ang haba ng pila. Nagpalipas muna ako ng oras. Nang natapos, saka ako dumiretso sa bahay nila. Kumatok. Pinagbuksan. Hoy! Buti naman at dumating ka pa. Sabi ni Frederick. Asar na agad as usual. Pero binigay ko ang cheesecake galing Cheesecake Factory. Peace offering. Best friend moves. Ngumiti ako. Pumasok. Masayang nakipagwentuhan. Pero pagdating namin sa entertainment room, nagulat ako. Si Silvia. Nakaupo. Medyo awkward ang dating. Malamang bago lang sa grupo. Nahihiya. Oo nga pala, siya yung kinukwento ko sa'yo, girl. Best friend ko yan dito sa Dubai. Mabait yan. Ang kanyang sinabi kay Silvia.
Hindi niya alam nasaktan ko dati yan sa Pinas. Yung mabait? Malabong maniwala yan.
Mahal pa rin kita. Bakit sa layo ko pa kita minahal muli?